So, what's up mga amigos? Welcome back sa ating munting channel. So, for today's video ay dito na naman tayo sa Hibasan. Mag octopus hunting na naman tayo. So, ito nga pala yung hibasan sa amin, no? So, papunta na tayo doon sa unahan para maghanap tayo ng bahay ng Pugita. So, tara! At dito nga pala mga amigos, dito na tayo sa hibasan. So, ito yung katunggan sa amin kung tawagin. So yun pala yung kapatid ko, si Philbert. So yun, nandun din yung buwan. So dito tayo papunta mga amigos. Maghahanap tayo doon banda. Baka may makikita pa tayo doon. At dito mga amigos ay nandito na tayo sa may bakawan. So naghanap tayo ng bahay dito. At dito mga amigos, habang naghahanap tayo ng bahay ng Pugita, mangunguha muna tayo ng espongha, yung ginagamit naming panglason para sa Pugita, para lumabas. So ito nga pala yung ginagamit namin mga amigos. So ito yung espongha na ginagamit namin. At dito mga amigos ay nakakita tayo ng bahay ng Pugita. So yan po ang palatandaan namin na bahay ng Pugita, yung nilalagyan namin ng lason kasi may mga puti at itim na bato. So ito yung ginagawa ko mga amigos para lumabas yung Pugita. Pinipiga namin yung espongha. At dito nga palang mga amigos, nakikita nyo naman na pinipisil namin yung espongha para lumabas yung katas at pumasok doon sa bahay ng Pugita. So ito nga pala yung best technique sa amin, no, para lumabas yung Pugita or tabugok kung tawagin sa amin. Yan, pinipisil namin yung espongha para lumabas yung katas, tapos pumasok doon sa bahay ng Pugita. Tapos paghinga ng Pugita, na ano na ya yung lason. So lason yung tinatawag namin, no? So yan, malapit na itong lumabas mga amigos. Hintayin na natin to mga ilang minuto mga amigos para lumabas to. So nakita niyo naman siguro mga amigos na pinaulit-ulit kong pinipisil yung espongha kasi marami akong kinukuha na espongha para gamitin niyo sa bahay ng Pugita. Kaya para marami yung lason. At dito nga pala mga amigos, kailangan nating paulit-ulit pisilin yung espongha na nakuha natin para dumami yung katas niya sa loob ng bahay ng Pugita para lumabas talaga yung Pugita mga amigos. So yan ginagawa ko mga amigos, no? Para lumabas talaga yung Pugita. At dito mga amigos, ito pala yung mga palatandaan para lumabas, lalabas na yung Pugita. So binubuga na yung tubig para lumaki yung butas. At dito pinapano na niya, pinapahibas na niya yung tubig. So shout out nga pala tayo mga amigos, shout out kay Inday Takya Bohol at Dudes TV, pati na rin kay Brad Albert, so at kay John Gilbert Narido, sa kay John Fishing TV. So maraming salamat mga amigos sa inyong walang sawang pagsuporta. So suportahan po natin sila mga amigos. At dito nga pala mga amigos, yan na yung palatandaan na malapit na siyang lumabas mga amigos kasi pinapahibas na yung tubig. Kaya pinapalaki na niyo yung mga amigos, yung butas niya para sa paglabas niya magkasya yung katawan niya. So dito mga amigos, malapit na talaga siyang lumabas. Pinapakita na niya yung mga galamay niya para lumabas na siya. So yun mga amigos, oh. Kitang-kita niyo naman siguro yung paglabas niya. Unti-unti. Kasi pinapalaki niya yung butas niya para magkasya na siya sa paglabas. So yan mga amigos, malapit na talagang lumabas mga amigos. Yan, oh, napakalaki nito mga amigos. Lumabas na siya. So, hintayin natin mga amigos. Ulo na lang yung hinihintay natin para lumabas na siya. So yan. Yun, ganyan ang Pugita pag lumabas mga amigos galing sa bahay niya. Paunti-unti siya para magkasya yung ulo niya. So yan, ulo na lang yung pinihintay natin mga amigos. Oh, malapit na itong lumabas yun. Lumabas na ang ulo mga amigos. So napakalaki nito mga amigos. Yan. So nakuha na natin mga amigos. Lumabas rin. So ganito pala yung paraan sa amin, no, para lumabas yung mga Pugita mga amigos. So yan ang ginagawa namin. Ito yung mga the best technique sa amin. So yun, lumabas talaga mga amigos. So effective talaga yung espongha. So yun mga amigos, kakuha tayo ng isa. Kakuha tayo sa katabugok. So please like and subscribe sa ating channel. Paki-follow po ang ating Facebook page. So maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga amigos sa iba't ibang bansa. So maraming salamat. Uwi na tayo kasi may trabaho pa tayo. Ah?